Yan, good morning. Dito kami sa dagat. Ang lalim na ng babaan namin, no? Hinuka na ng dagat. Ganda sana dito maligo. Ito yung dating kalsada dito. Pati yung beach dito. Kinain na ng dagat. Malalaki pa rin ang alon. Oh. Sarap dito mamana. Daming isda dito. Ayan, malapit na maglinaw ito. Pwede tayong mamana sa dagat ng gabi. Dito ito sa Zambales. Ayan, mga kalods. Ayan yung barkong nalubog. Oh.